May mga oras na pakiramdam natin ay kulang tayo, kulang sa lakas, kulang sa tapang, kulang sa kakayahan. Pero dito sa 2 Corinto 12:9, sinabi mismo ng Diyos, “Sapat ang aking biyaya para sa iyo.” Hindi Niya hinihingi ang pagiging perpekto natin. Ang hinihingi Niya ay ang tiwala natin dahil sa ating kahinaan, doon nagiging malinaw ang Kanyang kapangyarihan. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa iyong biyaya na hindi nauubos. Sa bawat oras na ako'y nadadapa, palaging nandyan ang iyong kamay upang ako'y itayo. Sa bawat kahinaan ko, doon ko nakikita ang iyong kalakasan. Patawarin mo po ako kung minsan ay masyado akong nagtitiwala sa sarili ko. Ngayon, inilalapit ko ang aking puso at buong buhay sa iyo dahil sapat na sapat ang iyong biyaya para sa akin. Salamat, Panginoon, sa lahat-lahat. Ibinabalik namin ang lahat ng papuri sa iyong dakilang pangalan, Jesus. Amen.